Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
So guys, isang revelasyon nga ang naganap mula nga dito kay Farah dahil siya ay nagdadalang tao at alam nila Lucy at Darius na ito ay hindi kay Farah kundi sa kanilang dalawa mismo dahil nga sa naganap noong nga itong si Lucy ay nasa katawan pa ni Farah. Ngunit ngayon ay mukhang wala silang magagawa kundi sumunod sa mga kagustuhan nito ni Farah dahil ngayon ay tinatakot nga uh, sila nito nasasaktan ng kanilang uh, anak kung sakasakali na hindi sila pumayag sa mga kagustuhan ni Farah. At nang medyo nababadtrip na nga mag-asawang ito sa lahat ng demands ni Farah ay bigla na lamang itong tatakas at habol-habol nga ito ni Darius. Nag-aalala naman itong si Lucy dahil uh, pinadala-dala nga nito ni uh, Farah ang uh, kanilang uh, magiging supling kung kaya't ngayon ay uh, pinapahabol maigi ni Lucy itong si Farah kay Darius at sinabi na huwag hayaan na ilayo sa kanila ang kanilang magiging anak. Yan ang mga dapat nating abangan sa mas tumitinding kaganapan dito nga lang sa Stolen Life.